Yun. Line-line lang siya.
Ayan, nakita na siya yung mga line, no? Ayan, oh.
O yan, may line. Noong una kasi, tatlo lang ang line. Tapos nung tumatagal na, dumami na ng dumami. Tapos gumagalaw na siya.
Tignan po natin kung makuha pa natin ito, mama. Kasi panel issue to eh.
Ah, ganon? Pag ganon?
Opo, frameless po kasi to. Ayan, oh. Pag mga frameless na mga ganito, napaka ano niyan, mga sensitive.
Bakit sisira ang ganon?
Madali po kasing masira yung mga ganitong mga frameless. Yung 50 inches ko na Samsung, ganyan din. Ganyan, no.
Ah,
Napaka-sensitive kasi po ng mga ganitong ano. Ayan.
kung sino una, line lang. Dumami na ng dumami.
Nako, parang ano. Tignan po natin ha. Kasi ito parang fix na tong sa taas nyo. Hindi nawawala. Yung mga nawawala, pwede yon. May pag-asa pa po yun. Pero yung oh, try po natin ha.
Ano na, sa taas hindi na siya eh. Pero parang huli lang siya.
Oh.
Ayun.
Ng science sa may 13 ano, TMCS.
Ba't lumipat ng trade? Kasi meron mas marami. Pero maganda sa trade, eh, alam ko eh.
Nung graduate po ng elementary, dito siya sa ano. Swerte yan kasi merong okay.
Siya eh, awa ng Diyos naman ilang taon na siyang ano, 2016. 2016, dire-diretso naman siya. Nung nga nagsarado, di ba, bumagsak ang Saudi, di ba?
Ano po.
Nung time na 2016 nga yata yon nagsarado ang kaalis din niya ay kami ay siya ay nag-loan sa Saudi, sa bangko.
Oh, sakto yun. Ano yun?
Diyos ko, di grabe yung naging naranasan ko dito sa ano, kasi nga di ba na-layoff siya, di ba?
Engineer kasi. <laughs> Hahabulin po kayo nun.
Hindi naman nasarado company, pinauwi sila.
Ano po?
So, natenga siya rito ng isang taon. Grabe, yung ano, yung grabe ang mga Pinoy na kausap nila dito. Grabe kung mangharas.
Hahabulin po kayo talaga nun. Kasi lahat ng info nyo, saka bank to bank, may mga ano po yun sila.
Oo, talagang ano, talagang Diyos ko. Kung ano-anong mga salita ang sinabi nung ano dito, nung legal ano dito sa Pilipinas.
Kasi konektado sila sa mga bangko rito eh.
Ay nako.
Hahabulin ka talaga nun.
Eh, yun ang pinagpatayo ng bahay na ito. Eh, hindi naman niya na-expect na magsasarado. Diyos ko po. Ah, isang taon na sa natenga. Ah, buti na lang, may mga ipon-ipon pa ako noon. Agad-agad. Ilang taon na rin naman ang asawa ko. 51 na yun, magpi-52 na yun eh. Madiinan yata yung ganun. Ah, sarap.
Ayun nga, yung mga pag-unbox.
Opo.
Yung mga pag-unbox, ma'am. Yun.
Pag ano eh, nung nag-ano si Jeff eh, wala kasi siya rito nung in-unbox nung nagagawa. Kasi pinakabit ko yung sa nagagawa ng bahay eh.
Eh, paano yun, ma'am?
Eh di wala, no, hindi naman.
Bayad siya.
Eh, no choice eh.
Yun na sana, ganun lahat ng mga customer. <laughs> Kasi mabigat din, ma'am.
<laughs>
Halimbawa, pababayaran mo sa ano, sa technician, iyak yun, ma'am. Maniwala ka.
Mabago-bago na galing Saudi.
Oo.